Good morning, everyone. Dito ko sa Pinas. Meeting meeting. Ang dumi ng cellphone ko. Dito ako sa Pinas. Meeting meeting sa school. Ang lawak dito. Sobrang lawak. Mga guys, sobrang lawak ko. Tingnan mo. Sobrang lawak yung Pinas. Naglalakad ako papunta sa loob ng ano, dahil mag-meeting po kami. Ang lawak ng Pinas, mga guys. Tingnan mo. Yan ang bench. Mga upuan nila. Ayan. Ayan. Ayan, balik tayo sa ano, uno. Ayan, ang ganda oh. Ayan.
Ang lawak dito, mga guys. Ayan. Nag-meeting po kasi kami. Ayan po. Ang ganda, mga guys. Ayan. Ito po. Ayan o, ang ganda ng mga halaman. Ayan. Ayan, mga guys, ganda. Oh. Ayan, papuntang senior high. Ayan. Ang aga ko pala dito, mga guys. Ayan, mga ano.
Diyan kami mag-meeting, guys, oh. Ayan, diyan. Diyan, yung may maroon na ano, dingding, tsaka green. Ayan. Dito po kami. Ayan, dito ang daanan, guys, oh. Diyan. Dito, dito. Ayan, mga guys, diyan. Ayan. Oh. Ang lawak talaga, guys, ang lawak. Hindi pa lang ito. Meron pa doon sa dulo. Ano, senior high tsaka college. Dito po. Yan. Lawak. Hello! Good morning. Ayan, guys. Ayan. Thank you, mga guys. Oh. Ang ganda. Ayan, ayan. Ayan, diyan kami mag-meeting, mga guys. Thank you for watching. Bye-bye.